After the storm, June twenty-one, signal number two in Iloilo. Storm called Frank was getting in in Iloilo around nine A M. All houses like in bamboos and a, cem- and a cement, all of that is getting destroyed. All the people was, was not expected. The flash flood that brings of storm called name Frank. Chapel, house, neighborhood. Lahat, lahat, lahat na lang. Hindi akalain ng mga tao na ganito kalakas ang bagyo. Ang iba first time. Ang iba naman okay lang, pero grabe pa rin ang sira eh. Wala silang magawa. Ang iba nga nasa labas na ng bahay. Ito, ito naman pader nilang kawayan. Hindi mo akalain na bahay pa pala yun. Diyan, yung bahay na dyan. Ito, yung barangay hall.
Ayan, oh. Grabe, nasalanta talaga yung bahay namin. Ito yung bahay namin, eh. Tingnan mo, oh, ayun sa labas. Puro basura nang natira, eh, oh. Puro putik. Pero yung sa mga nasa probinsya, grabe, mas grabe pa raw yun kaysa rito sa city.
Hindi pa ko maligo ya.
Ito. Ayan, basura. Basura, basura. Ayan, nasira yung pader, oh. Ayan, sira rin, oh. Sa second floor namin, eh, oh. Yung bubong nasira, eh. Tanggal yung isa. Ito lang yung bandera. Ito, binaha rin, eh. Chapel. Lai! Nandito na lang ang aking dokumentaryo. Ang Bagyong Frank.